Isang matagumpay na Filipino-American lawyer naman na tubong Aurora ang ating pong makakapanayam ngayong umaga. Ano nga ba ang kanyang kwento? Alamin po natin dito. It's a celebration of Filipino excellence dahil isang Pinoy ang naihalal at nanumpa na bilang mayor. Hindi dito sa Pilipinas ha, kundi sa Bergenfield sa New Jersey sa Amerika. Siya ay walang iba kundi ang abogadong Pinoy na si Arvin Amatorio na isinilang at lumaki sa Baler, Aurora. And take note, taong 2019 pa nang maihalal siya bilang alkalde at ngayong taon ay panibagong termino na niya. Tayo ay makipagkwentuhan at mas kilalanin pa natin ngayong umaga dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Ayan mga ka-RSP, sa punto pong ito makakapanayam natin si Mayor Arvin Amatorio from Bergenfield, New Jersey. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Mayor.
Magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa akin at binabati ko po ang inyong mga tagapanood.
Alright, Mayor Attorney Arvin, good morning po sa inyo, pero I understand parang gabi po dyan ano, sa Amerika, so good evening po dyan sa Amerika. So kayo po ay mayor ng Bergenfield dyan sa New Jersey at nasa second term na rin po pala kayo. Pero balikan po natin ang inyo pong naging buhay bilang isang abogado po muna. Paano po kayo napasok sa politika, sir?
Totoo po 'yon, no? Abogado po ako at marami po akong nakakakwentuhan ng mga kababayan natin at marami din naman po tayong natutulungan, no? Not just po yung mga advices, pati po yung mga bagay na natutulungan natin sa ating community. So, nagkaroon po tayo ng opportunity na maimbita sa mga events po, political events, at doon po nag-umpisa yung tinatawag natin na pagtahak natin sa larangan ng politika. So, ito po eh yung, siyempre po bilang isang abogado, we are exposed sa ating mga kababayan at sa ating pong community. At siguro po eh, kasunod na po dyan yung paghikayat sa atin na since we are seen in different events at marami po tayo nakakausap, doon po nabuo yung plano po na tumahak na po tayo sa politika.
Okay, Mayor, nung dumating ka dyan sa Amerika, paano yung naging adjustment mo? Lalo na pagdating sa kultura nung lumipat po kayo ng Amerika?
Siyempre po sa una, no, medyo nahirapan din po tayo dahil nung nasa Pilipinas po tayo, we have different networks, yung pong mga classmates natin, mga kaibigan, mga kamag-anak, at we are trained po, no, sa Pilipinas. So when we come here, although westernized naman po ang Philippines and we are aware of yung mga culture dito sa Amerika, so ibang iba pa rin po, no, yung pagdating mo dito that you are exposed to a different culture. Pero tayo naman po, ready tayo, no, na mag-adapt, maging flexible. Nandun po yung training natin bilang isang abogado at nag-aral naman po tayo sa eskwelahan na halos pareho naman po ang curriculum natin dito sa Amerika at sa Pilipinas. So nakatulong po, no, yung pag-adjust natin sa gaya nga po nung sabi ko, malaking bagay din po yung you are exposed doon sa community para madali po tayong nakapag-adjust.
So Mayor, kailan po kayo kumbaga nag-migrate dyan sa Amerika? At dyan po ba kayo nag-aral ng abogasya o dito po sa Pilipinas?
Diyan po, no, nagtapos po ako ng, una po, nagtapos po ako ng economics sa San Juan de Letran at ako po ay natapos ng abogasya sa San Sebastian College, no. At hindi po ako nakapag-practice sa Pilipinas sapagkat na nung matapos po ako ng pagka-abogasya, sumunod po ako kay Mrs., no, nagbakasyon po si ako dito sa Amerika dahil nandito po si Mrs. ko bilang isang nurse. So, girlfriend ko pa lang po siya noon. So, nag-usap kami. Sabi niya, ano bang plano natin? So, but I decided na rather than coming back to the Philippines, so nagstay po ako to spend time with her. Tsaka, eventually po, we got married. So, it's a really tough decision po, no, when I decided to leave my career behind and yung education ko, kasi hindi naman po ako sigurado kung anong mangyayari sa akin dito dahil it wasn't planned, no, na dito ako mag-practice ng pagka-abogasya at mas lalo naman pong wala tayong plano na tumakbo sa politika. So at that time, I took a big risk po, no, to stay with my then girlfriend and plan a new life. So in this foreign land. So of course, no regrets. I'm very happy. I have two kids with my wife Ilya. And just like what I said, naging abogado po tayo at pinalad po tayo na makapaglingkod sa bayan bilang alkalde ng bayan ng Bergenfield.
Well, Mayor, sabi mo nga wala sa plano yan nang nagtungo ka dyan sa Amerika. Pero ano ba yung kwento sa likod nito? Paano ka naging public servant hanggang sa naging mayor ka ng Bergenfield?
So nag-umpisa po ako, no, as a councilman, no, kasi po merong that time tumutulong po ako sa campaign at meron pong isang kandidato na he quit the race. So there was a gap, no, in the party na kailangan po na ma-replace yung candidate. So I was an afterthought, no, as a councilman. So they were looking for a candidate that would replace the original candidate. So inalok po nila sa akin at that time. Hesitant po ako kasi ang priority po natin is family and work. But then they sabi nila na ikaw yung pinaka-qualified at ikaw yung sa tingin namin, ito po yung Democratic Party ng town namin, ang sinasabi na I think, given the short time to prepare, you are the best person to run. So, medyo siyempre I wasn't prepared for that kasi hindi ko naman po plano. So sabi nila, "Sige, kami bahala, we will help you. Just put in your name, we will, you know, we'll support you all the way." Eh tayo naman po, hindi naman po tayo pwede na nandun lang yung pangalan natin. So when I said yes, finally said yes, we worked triple hard, no? Hindi po yung ordinary trabaho sa campaign because we were trying to catch up with the short time or the limited time that we nag-resonate po, no, kasi tinap ko po yung tulong ng community natin, ng mga kababayan natin, so at mga kaibigan po natin na dati nating natulungan at nakatrabaho natin. So I was successful in my first run as a council, and then immediately po I took the leadership role in the council. I became council president. I was re-elected again in the council, and then the third time po, yung tumakbo na po ako as mayor.
Ang galing, ano? Ang ganda ng kwento ni Mayor. Pero matanong ko na rin po, ano, nakaranas po ba kayo ng any discrimination because of being an Asian or a Filipino during the campaign? At sa pagiging isa po ninyo nga mayor po dyan sa inyo?
Absolutely, opo. Naranasan po natin 'yan, no? I would, you know, America is a great nation, no? Very welcoming po ang United States. As evidence po na marami tayong mga kababayan dito, mga immigrants dito, and we have a lot of success stories, no? Not just me, but hundreds and thousands of Filipinos here in the United States. Pero hindi po mawawala yung discrimination. And I think it's true not just to the United States, but anywhere else, no? For as long as you are in a foreign land, the locals will always think of you Or in my case, as always a foreigner, kahit na po tayo ay matagal na dito at may mga anak na tayo dito na pinanganak at naglilingkod pa tayo sa bayan, nandun po yung tinatawag na discrimination because of the color of our skin. Because for as long as we don't look like them, they feel like we don't belong to that country. Pero nilabanan po natin yan, no? Nilabanan po natin yan, and then we showed that we are qualified, that we are doing a public service, not just as, not because we're white or we're brown, but we're for everyone. So kaya naman po tayo nananalo and we have never lost an election is because the people believe in what we say and they see that we can do the job.
Okay, Mayor, panghuli na lamang po, no? Ano yung magiging, pwede mong maging advice sa iba pa nating mga kababayan dyan o Fil-Am na nahihirapan na ngayon sa Amerika at paano ba sila makakapag-adjust sa lifestyle at magkaroon ng mga opportunities?
Ang gaya nga po ng sabi ko po, no, sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga bagong dating dito, as an immigration attorney po, I always tell my clients na bago dito, the first thing that you should do is first is to obey the law. That's the first thing. You don't want to get in trouble. Ayaw mo pong mapahamak ka. So, dapat sundin mo yung mga regulasyon at yung mga yung batas dito, no? Maliit man o malaki. Pangalawa po is to adapt to your new country or your new community. Hindi ko po sinasabi na nakalimutan mo yung pagiging Pilipino. As a matter of fact po, ako, I'm very proud to say that I'm a Filipino and I'm proud to show my culture, not just before, even if I became mayor, hindi ko po ikinahihiya at pinagmamalaki ko po yung aking heritage, yung aking culture. Hindi po ako nahihiya dyan. Subalit, pinapayuhan ko din po sila na kung sakali pong dumating yung pagkakataon na mayroon na they feel that they are threatened or they are discriminated, that they have to speak out. Wag po nilang sarilinin. They have to say, "No, I don't appreciate what you're doing to me and please don't do that to me again next time." Because once na sinabi mo po yan sa kausap mo at sa mga colleagues mo po, halimbawa nagtatrabaho sila, kung saan man sila nagtatrabaho at sinabi nila na hindi nila gusto yung ginagawa sa kanila, the person will have the opportunity to correct what they're doing. O kung sinasadya man yun, so maiisip niya na, nako, eh, hindi pala nagpapaapi ito, dapat baka sa susunod hindi ko na gagawin. Of course, yung iba po ginagawa pa rin, pero I would say majority of those people na marinig yon at makausap, they will change their behavior.
So, yan po yung nasabi ko sa kanila at higit sa lahat po is for them to get involved, no, in the community, in the process, as if they are in the Philippines, because we have to claim our seat on the table. Yun lagi po ang pinapaalala ko sa mga kababayan natin sapagkat marami po tayong mga kababayan dito. Pero minsan we have the tendency, no, to become apathetic. So I remind them, for us to have a voice, for us to be strong, we have to speak out, we have to be united, and we have to claim our seat on the table.
Ayun, maganda yung sinabi ni Mayor, no, get involved, no, sa mga activities. Well, talagang inspiring po yung kwento ninyo, Mayor Arvin, na nagsimula bilang isang lawyer at ngayon po ay isa na kayong alkalde dyan po sa Bergenfield sa New Jersey. Talagang proud po kami sa inyo at yung mga kasamahan nyo rin daw sa San Sebastian College of Law ay proud din po sa inyo, sa inyo pong nakamit na achievement po dyan.
Salamat po.
Sana marami pa pong ating kababayan na magkaroon po ng ganitong tagumpay. Dito man po yan sa Pilipinas o sa ibayong dagat. Kaya Mayor, salamat po ulit sa inyo.
Maraming salamat po.